Ang Seven-Headed Dragon, ang kahulugan ni Satanas sa Apocalypse. Sa aklat ng Apokalipsis 12, 3-9, si Satanas ay kinakatawan bilang isang malaking pulang dragon na may 7 ulo at 10 sungay na sumasagisag sa kanyang masamang kapangyarihan sa mga kaharian ng mundo. Ang 7 ulo ay nagpapahiwatig ng kapunuan ng kanyang impluwensya, at ang 10 sungay ay ang kanyang lakas at otoridad. Ang pangitain ay naugnay sa labanan sa langit, kung saan tinalo ni Michael at ng kanyang mga anghel si Satanas at pinalayas siya sa lupa. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-uusig sa sangkatauhan, ngunit ang kanyang huling pagkatalo ay itinakda na ng Diyos, Pahayag 20 oras 10 minuto. Kahit na mukhang makapangyarihan ang dragon, natalo na ni Kristo ang kalaban. Bilang mga Kristiyano, dapat tayong manatiling matatag sa pananampalataya na nagtitiwala sa tagumpay ng Diyos. Kung nagustuhan mo ang pag-aaral, iwanan ang iyong gusto, ibahagi at mag-subscribe sa channel.